Hello, mga kapaps, pero pabugnaw ta di sa sulod kuweba, ha. Grabe init. Oh, ayan, tagusan sa kabila, mga kapaps. Ari di nga mga kuweba sa amon, may mga paligusan na di. Pwede ka dito kapaligos, kapasulod dito sa may kuweba sa pihak, tapos maligos ka dito sa dalom, pwede man. Tapos may ari man diri, oh. Ayan, hindi makita. Ayan, oh. Ayan, may tubig. Pwede ka rin bumaba dyan. Tapos maluwag yan dyan sa loob. Pwede ka maligo. Tapos dito. Dito, puntahan natin. Ayan. May mga buho yan dito, may mga tubig. Ayan, oh. Ayan, pwede ka dyan kumuha ng tubig. O igib, inumin. Tapos dito sa taas. Ayan, may mga butas, oh. Pwede ka dyan bumaba. May tubig din dyan sa loob. Pwede kang pumasok doon. Tapos dyan sa taas, pwede ka dyan pumasok. Tatagos ka doon sa kabilang bukid. Pero walang tubig kang daanan dyan sa taas. Pero pag dito sa baba, ay, may tubig yan dyan, oh, sa ilalim. Tapos papasok ka, akyat ka doon sa taas. Pag akyat mo doon, tapos may tubig na naman doon. Pwede ka maligo doon, maluwag yun doon, mga kapaps. Sarap maligo dyan sa loob. Pero kailangan nyo lang ng ilaw. Baon ng flashlight. So ito yung kuweba. Ayan, dito yan sa Masinalom. Malapit lang to sa bahay. Sa bahay namin. Ay, ito. Kanina yung dinaanan ko na kuweba. Pumasok ako dito. So doon sa labas, mayroong paligusan doon na kuweba na tinatawag namin na Masinalom Dos. Doon maganda din maligo. Kasi maliwanag doon. Ayan yung kuweba. Ayan, labas tayo dito. Ang lamig dito, mga kapaps. Ngayon ay alas 2 na ata ng tanghali. So labas tayo dyan, punta tayo dun sa kabila. Dun sa labasan. Tour ko kayo dito sa aming kuweba. Ito, hindi pa to na-discover ng mga karamihan, mga kapaps. Ayan. Ito naman yung nilinis ko nung mga nakaraan. Nilinis ko dito sa labas. Ayan, para maliwanag. Yan, ako po naglinis nan. Para maliwanag siya. Yan, kasi andun yung paliguan eh, ng mga tao eh. So, ang ginawa ko, nilinis ko dito. Itong pinaka-playground na dito sa taas. Andun naman yung pinto ng kuweba, oh. So, ito yung pinasok ko. Ayan, hindi makita. Ayan. Tsaka dito maluwag to eh, itong kuweba na to. Ayan, tsaka malamig dito, mga kapaps. So, punta natin yung Masinalom na ginapaligusan. Meron nga dito naliligo, mga kapaps. Yan, may gapaligos di sa dalom. Ano, may nagatagay. Ayan.
Ayan, mga kapaps, oh. Ayan yung liguan. Hi! <laughs> Ayan, mga pinsan ko. Ha? Gindayo pa, galing Negros pa. Shout out lang da sa mga taga Negros, ah. <laughs> So, ari, mga kapaps, ang ginatawag namon di sa amon nga.
Kabankalan da, Tampalon.
Oh, Kabankalan daw. Shout out.
Sa Tampalon.
Tampalon, Negros?
Oo.
Oriental o Occidental?
Oo.
Occidental?
Oo.
Ayan, shout out da sa taga Negros. Ayan, oh, sa taga Negros. Oh, ari kababayan, hindi kalabot di sa amon sa Capiz, diri sa Dumalag. <laughs> So, ari, mga kapaps, ang kuweba di ginatawag sa amon nga Masinalom. Pwede ka di maligo. Pakita ko sa inyo ang kaloob-looban ka kuweba. So, ayan, oh. Pwede kang lumangoy, pasok doon sa loob, mga kapaps. Ayan. At di, oh, maluwag yan sa loob. Ay! Danlog ko, ah. <laughs> So, ayan ang kaloob-looban, mga kapaps, oh, sa kuweba. Pwede kayong pumasok. Tapos, pwede kang lumangoy papunta doon sa dulo. Saka may upuan doon na bato. Malawak na, ano, malaki na bato. Pwede kang umupo. So, ayan yung labas. Ayan, doon sila, oh. Ayan, mas maganda pa to sa Suhot. Oh, ayan, oh. Yan sila sa labas. Nandito ako sa loob. So, ayan yung labas ng kuweba. Grabe ang lamig ng tubig dito, mga kapaps. Kasi kuweba to eh. So, ayan, oh, maluwag yan. Ayan. So, napakaluwag nito. Naghahabulan nga kami dito dati. Kaso lang, di ako naligo ngayon. Galing pa akong Botohan. Pakita ko lang sa inyo ang kaloob-looban ng kuweba. Ay, dumilim. Wala kasing araw. Oh, ayun sila, oh, sa labas. So, ayan yung, oop, danlog. Ayan yung ano, labas ng kuweba. So, nilinis ko na yan dyan. So, mas maganda na. Kasi malinis dito sa labas. Yan sila. Gatagay-tagay. O, di ba? O. Namit di maligos, mga kapaps. So, may ara do mga nagsampot nga maligo. O. Lamig. Lamig tubig, lamig. Ba, dubog timo do ti? <laughs> <laughs> Ano, mga kapaps, amo ni sa ang Masinalom Cave diri sa amon. Diri mo lang ni makita sa San Miguel, Dumalag. Gusto kamo makadto di, pwede nyo ko ma-PM kay lapit lang ni sa balay. Oh. Kilang te, hindi ko te. Oh, ayan. Ayan, labas.
Ay, sa mga taga, ano dyan?
Oh.
Sa mga taga Tampalon dyan, ari kami di sa Dumalag, Capiz.
Ayan.
Kilala nyo si Toto Michael.
Ayan, sa Tampalon, Negros Oriental, no?
Occidental.
Occidental.
Sa mga kakilala da, Lucibar, Alimpuangon kag Del Rosario, ari kami di subong.
Oh, shout out da sa <laughs> Oh.
Si Purang, si Purang.
Kalab-ot sa di sa Capiz, diri sa San Miguel Dumalag, naligo di sa kuweba. <laughs> Te, sa mga taga Negros dyan, shout out da sa mga taga Negros, ah. Oh, ari pa may mga bata pa di, guya-uya pa, oh. Oh. Ay, maligo man ni sila guro, mga kapaps. So, amo ni ang kanamion sang amon di nga lugar diri sa San Miguel Dumalag, diri natawag namon na di Masinalom Cave. So, damo pa na da nga kuweba sa babaw. So, amo ni sa nga lugar nga hindi pa to na-discover ng karamihan. So, yan yung kaloob-looban ng kuweba. Pwede kayo pumasok. Maluwag yan. Kahit maghabulan kayong 50 tao dyan, di kasya. Pwede kayong lumangoy yan, papasok doon sa kabila. Basta marunong ka lang lumangoy, mga kapaps. Kaso lang, kailangan nyo ilaw kasi madilim yan sa loob. Ayan sila. Oh. So, yan lang, mga kapaps, and bye-bye and God bless. Thank you for watching. At shout out da sa taga Negros. Nakalab-ot sila di. Thank you.
Ginisi ko na bala, ito nito nga ako nung to sang glucose, <laughs> aw.